Ang dami-dami naming trabaho, guys. Tingnan mo mga sinampay namin. Pero family day sa school nila Angelo ngayon. So, pupunta ang lola nyo. And then, expect nyo, guys, may kainan doon. <laughs> Pero, syempre, ang disiplina sa sarili natin. <laughs> Paiiralin pa rin natin, no? Isasama ko si baby. Kaya lang tulog, pero hintayin natin, magigising din yan maya-maya. <laughs> Masikip ang kalsada papunta kila Angelo, kaya hindi na kami, sabi ko kay Sunny Boy, huwag mo na kaming ihatid. Kaya ito, dito kami sa shortcut dumaan. Whoop! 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 Oh my gosh! Whoop! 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 <laughs> Hingal na hingal ang lola nyo. Tara. Tara, hindi ka sana.
In this moment, let me say, you turn my little into gray. There's no fear, my dreams away with you.
Tapos na, guys, pauwi na kami. Angelo, pagod na pagod si Mama. Ay, hingal ang lola nyo. Ay, dali. Thank you.
Ang lag.
Anong ang lagan? Wait nyo, Eli, baka may galis kayo ni Befeng nga eh. Eli, baka may galis kayo.
Ayun si Bebe. <laughs> Hawak na nilay. Oh my gosh. Aray ko. Oh my God. Ay. Kanina pa kayo? Wala! Iniwanan si Mama!
Tagal-tagal eh.
Iniwan si Mama! Ay! Wala! Iniwan si Mama! Hello, darling. How are you?
Fine, thank you.
How are you, darling?
Best.
Sige na, kakain. Kakain kami, guys. Halos himatayin na sa gutom ang lola nyo. Ay, sus ko.
Hindi na nga makataas.
Hindi pa kami kumain. Wala.
Na kami ng panaswat-wat.
Nag-i-start pa lang silang kumain, tas ano na. Ikaw?
Ow! Bigyan!
Ikaw, darling, kumain ka na? <laughs> O sige na, dalhin ko ang food mo dito mamaya. Ibigay mo na si Befing, ala. This is yours, darling. Eat ka na din. Ako napagod din ah. Thank you. Eat ka na. Diyan ka na? Samahan ba kita dyan o sa taas na ako? Aba, humirit pa ng panula. Coffee? Gusto mo ng coffee? Coffee? Sige. Magkakape pa daw si Sunny Boy. So great taste, right? And I have the energy. Nasa, naano mo na yung toga nga O ikaw lang ang may dalang toga? Naku.
Yung kaklasmate ko ay.
Sabi ko kasi wag na magsuot ng gano'n eh. Doble-doble. Ang iba naka-t-shirt lang. Minang.
Walang kinalaman ang Israel.
Wala kaming masyadong ginawa ngayon guys kasi pagkatapos ng family day, prepare ka na ng plate. Maraming namili kaya nandun lang kami nagstay sa baba. So, bukas, magluluto ako ng spaghetti, sabi ni Angelo, kasi gagraduate na si Angelo bukas ng grade 6. Yay! Mag-high school na next year ang anak ko. Ay, next year. Next pasukan. High school na si Angelo. <laughs> High school na ang anak ko, guys. Ang ulam namin ngayon ay, magkano ulam? Sinigang na pata na may ano, masaflora talbos. Yun ba yun? Masaflora ang tawag ang Tagalog ng ano? Sinigang na pata na may masaflora talbos.
Ito.
Masaflora talbos.
Ya, kan ya, na che liya liya. Talbos na.
So, yan ang food ng lola niyo, guys.
Native. Native.
Yan ang dinner natin.
Native
Pag ganitong oras, alas 7 pa lang, tulog na si baby, guys. Kaya, hindi ako nahihirapan kumain sa gabi. Sa umaga lang ako hirap kumain kasi kasama ko siya. Pero pag
Tanghali.
tanghali tas sa gabi, tulog naman siya. Ang bait naman si baby. Ano ko, ba't ang bait naman ito? Ayaw ko tong ano, mas gusto ko ampalaya kaysa ito. Ang pait. Parang hindi ko carry ang pait niya.
Wala kang pa.